Pag naririnig natin ang mga mapagbiyayang salita ng Diyos at nangangaral tayo ng Ebanghelyo, hindi tayo dapat na maghasik ng mga binhi sa lupang hindi binungkal, kung saan ang mga tinik at dawag ay makapal na tumubo, at nagkakabuhol-buhol sa di mabilang na paraan.
우리가 이 하나님의 은혜로운 복음의 말씀을 듣고 복음의 말씀을 또 전파하게 될 때에 이미 묵어져서 가시덩굴이 수도 없이 이리저리 얽히고 설켜 있는 이러한 가운데서 씨를 뿌리거나 절대 파종하지 말라고 했습니다. 이 마음 갖다 참 갈아야 되겠습니다.
Dapat nating patuloy na linangin ang ating matitigas na puso. Sa madaling salita, dapat natin itong bungkalin.
쉽게 말하면 정리질을 해버려야 됩니다.
Tanging pag ang ating mga puso ay naging maganda gaya ng mabuting lupa, makakapamunga tayo ng magagandang bunga ng 30, 60, o kahit ng 100.
우리 마음이 옥토처럼 아름다워졌을 때, 그럴 때라야만이 비로소 60배, 30배, 100배 아름다운 열매를 결실할 수가 있다는 것이죠. 마태복음 9장 18절의 말씀 함께 보시기 바랍니다.
Sama-sama nating tingnan ang Matthew chapter 9 verse 18. Samantalang sinasabi niya sa kanila ang mga bagay na ito, may dumating na isang pinuno, at lumuhod sa harapan niya at nagsabi, "Kamamatay pa lamang ng aking anak na babae, ngunit puntahan mo siya at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya, at mabubuhay siya."
예수께서 이 말씀을 하실 때에 한 직원이 와서 절하고 가로되 내 딸이 당장 죽어사오니 오셔서 그 몸에 손을 얹으소서. 그러면 살겠나이다 하니 예수께서 일어나 따라가심에 제자들도 따르고 12해를 혈루병으로 앓은 여자가 예수의 뒤로 와서 그 겉옷가를 만지니 이는 제 마음에 그 겉옷만 만져도 구원을 받겠다 함이라 하였습니다.
Tumayo si Jesus at sumunod sa kanya, kasama ang kanyang mga alagad. Samantala, may isang babaeng 12 taon nang dinudugo ang lumapit sa likuran niya, at hinipo nito ang laylayan ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa kanyang sarili, "Kung mahihipo ko lamang ang kanyang damit ay gagaling ako." Nang lumingon si Jesus at nakita siya ay sinabi niya, "Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya."
예수께서 돌이켜 그를 보시며 가라사대 딸아 안심하라. 네 믿음이 너를 구원하였다 하시니 여자가 그 시로 구원을 받으니라 하였습니다.
Gumaling nga ang babae sa oras ding yon.
예수님 당시에도 모든 사람들은 지나가는 그 예수님을 한낱 목수의 그 아들로 생각했는데 미천한 신분의 어떤 한 개인 인간으로서 이와 같이 여겼었는데 이 여인의 마음으로서는 예수님의 이 옷깃만 만진다 할지라도 이분은 모든 것을 다 이루실 수 있는 분이라는 사실을 굳게 믿었습니다.
Sa panahon ni Jesus, karamihan sa mga tao ay nag-isip tungkol sa kanya bilang anak lang ng karpintero, at nagturing sa kanya bilang isang ordinaryong tao, na may mababang katayuan. Gayunman, ang babaeng ito ay matatag na naniwala sa kanyang puso na magagawa ni Jesus ang lahat. At inisip niyang, kung mahihipo ko lamang ang kanyang damit ay gagaling ako. Kahit na ang lahat ay may parehong panlabas na anyo ng isang tao, sa di nakikitang mundo, ang bawat isa sa kanila ay may iba't ibang antas ng pananampalataya.
모든 사람들이 외적으로 볼 때는 다 똑같은 사람의 어떤 외관을 갖추었어도 거기에 작용되는 보이지 않는 세계 속에서의 사람들의 그 믿음이 각각 달랐습니다.
Nalalaman ang puso ng babae na tahimik na humipo sa kanyang damit.
옷깃을 가만히 만지고 있던 그 여인의 마음을 알았기 때문에 여인아, 네 믿음이 너를 구원했다.
Sinabi ni Jesus na, "Babae, pinagaling ka ng iyong pananampalataya."
그 예수님의 옷깃을 만진 그 여인과 같은 이와 같은 그 마음들을 우리가 다 지니게 될 때에 이런 가운데서는 100배, 1000배, 10,000배의 아름다운 열매라도 결실할 수가 있는 거 아니겠습니까?
Pagtaglay natin ang lahat ng puso na gaya ng sa babaeng humipo sa damit ni Jesus, hindi ba tayo makakapamunga ng 100 o kahit 1,000 magandang bunga? Ito ay maituturing bilang ang binhi na nahulog sa mabuting lupa.
이것이 바로 좋은 땅에 떨어진 씨앗이라고 볼 수 있겠습니다. 계속해서 23절입니다.
Magpatuloy tayo sa verse 23. Nang dumating na si Jesus sa bahay ng pinuno, at makita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang maraming tao na nagkakagulo, ay sinabi niya, "Umalis na kayo.
예수께서 그 직원의 집에 가사 피리 부는 자들과 헌화하는 자들을 보시고 가라사대 물러가라. 이 소녀가 죽은 것이 아니라 잔다 하시니 저들이 비웃더라.
Sapagkat hindi patay ang batang babae kundi natutulog lamang." At siya ay pinagtawanan nila.
무리를 내어보낸 후에 예수께서 들어가서 소녀의 손을 잡으시매 일어나는지라.
Ngunit nang mapalabas na ang maraming tao, pumasok siya at hinawakan ang kamay ng batang babae at ito ay bumangon.
그 소문이 그 온 땅에 퍼지더라 그랬습니다.
At kumalat ang balitang ito sa buong lupaing iyon. Nang papaalis na si Jesus mula roon, sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na sumisigaw ng malakas, "Mahabag ka sa amin, anak ni David."
예수께서 거기서 떠나가실새 두 소경이 따라오며 소리질러 가로되 다윗의 자손이여 우리를 불쌍히 여기소서 하더니 예수께서 집에 들어가심에 소경들이 나아오거늘 예수께서 이르시되 내가 능히 이 일을 할 줄을 믿느냐?
Nang makapasok na siya sa bahay, lumapit sa kanya ang mga lalaking bulag, at sinabi sa kanila ni Jesus, "Sumasampalataya ba kayo na magagawa ko ito?" Sinabi nila sa kanya, "Opo, Panginoon."
대답하되 주여 그러하오이다 하니 이에 예수께서 저희 눈을 만지시며 가라사대 너희 믿음대로 되라 하심에 그 눈들이 밝아지니라.
Kaya't hinipo niya ang kanilang mga mata, na sinasabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya." At nabuksan ang kanilang mga mata.
이들의 마음밭은 정말 좋은 옥토입니다.
Ang puso ng mga taong ito ay gaya ng tunay na mabuting lupa.
옥토. 행동은 누구나 할 수 있는데 어떤 마음가짐으로서 그런 행동을 했느냐 하는 이게 중요한 것입니다.
Maaaring gawin ng kahit sino ang parehong aksyon, pero ang mahalagang punto ay ito, nang may anong kaisipan nila ito ginawa. Sa bersikulong ito, dalawang lalaking bulag ang sumigaw ng, "Pakiusap, buksan ang aming mga mata."
여기도 지금 두 소경이 우리 눈을 열어주소서 열어주소서 누구든지 그렇게는 외칠 수 있는데 어떤 믿음과 어떤 마음으로 그렇게 외쳤느냐 이겁니다.
Ang sino man ay maaaring sumigaw ng ganito, pero ang dapat nating bigyang pansin ay ang pananampalataya at puso na mayroon sila.
그 마음 가운데 일말의 의심이라든가 그리스도를 향했던 그 모든 마음에 있어서 조금이라도 부패하거나 잘못된 어떤 내용들이 전혀 없었습니다.
Wala silang pagdududa sa kanilang mga puso, lubos na walang katiwalian o pagkakamali, sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Kaya naman, nang sabihin ni Jesus na, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya," nabuksan ang kanilang mga mata.
그러니까 예수님께서 너희 믿음대로 되라고 했을 때 그들의 눈이 다 열리게 됐습니다.
Mula ngayon, dapat din tayong magkaroon ng mga ganitong puso, mga pusong masasagot.
우리도 이제 이런 마음을 가져야 되겠습니다. 이렇게 응답받을 수 있는 마음들 말이죠. 가시든 불이든 무엇이든 온전히 다 제거시켜버리고 그런 아름다운 옥토로서 만들어주고 난 후에 100배, 1000배 아름다운 열매를 결실할 수 있는 여러분과 제가 반드시 꼭 되기를 부탁드립니다.
Umaasa ako na maaalis natin ang mga tinik at dawag sa ating mga puso at magagawa ang ating mga puso na maging maganda na gaya ng mabuting lupa, upang makapamunga tayo ng 100 o 1,000 magandang bunga.